Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Mr. Yoso 007. Sa pagkakataon pong ito, ako po ay muling magtuturo sa inyo ng isang orasyon. Orasyon na kung saan ito ay magagamit nung lahat ng mga taong nagnanais na matuto ng mga gawaing pang-espiritual na kagaya ng panggagamot. Sa nakaraang video po, ako po ay nagturo ng isang dasal pampoder, orasyon dasal na pampoder, upang ito po ay makatulong sa pagkakaroon ng proteksyon ng isang taong nag-aaral ng mga ganitong lihim na karunungan. Okay, ngayon ay step by step tayo na natututo, di po baga, ano? So, I hope na ito ay nakuha nyo na at inyo na po itong ginagawa. Sinimulan na ninyo ang paggamit sa orasyon na aking tinuro nung nakaraang video. At ito ay ginagamit nyo na nga sa inyong sarili upang magkaroon kayo ng isang malakas na poder, poder na siyang magpoprotekta kapag kayo ay gumagamit na ng mga ganitong mga Latin na orasyon. Sa araw na ito po ngayon, sa araw na ito, ay ako po ay muling magtuturo ng isa na namang napakalakas na poder. Isang malakas na poder na sigurado at tiyak na ito ay makatutulong habang kayo ay nag-aaral at pagkatapos ninyong mag-aral, at kayo ay nanggagamot na ito ay makatutulong sa inyo na napakalaki. Itong poder na to ay talagang napakalakas at makapangyarihan sapagkat Ito ay ang mismong Diyos ang magpupoder sa iyo. Okay? So napakalakas nito, no? Napakalakas talaga nito. Ano ba to? Ito yung poder na limang titik. Limang titik. Ibig sabihin, ano ba to? Ito yung letrang A, E, I, O, U. Na kung saan ay marami ang nakakaalam nito at pinag-aaralan nito sa ating paaralan. So ba't hindi nila alam na yung pala, na ang titik pa lang ito ay ang mismong Diyos. Okay? A, E, I, O, U. O sa madaling salita, ito ay patinig. Di ba baga? At ang B, C, D, G, at sa mga sumunod pa, ito yung tinatawag na katinig. So ito yung pinag-aaralan natin sa school, ano? Pero dito tayo pupunta sa patinig, yung A, E, I, O, U. So ano ba to, guys? Ano ba to? Para sa mas maliit na pagpapaliwanag o sa mga pagsama nito, sapagkat ang titik na to, ano, ay napakalaki ng pagpapaliwanag. Kung mamarapatin ng Diyos na ito ay aking maipaliwanag sa inyo sa mga susunod na mga video, ay atin po itong gagawin upang mas lalo ninyong maintindihan ang titik na ito. Okay? Pero sa ngayon po ay akin muna ipapaliwanag bago ko muna ituro kung ano yung poder. Ano? Papaliwanag ko muna ang ibig sabihin ng letrang A, E, I, O, U. At bakit natin ito nasabi na talagang ito'y ang Diyos. Sa Biblia, meron nakalagay dyan, nakasulat, na nang pasimula ay salita. Di ba ba? Kung alam ninyo yan. At ang salita ay sumasa Diyos. Okay? At ang salita ay Diyos. So kung sino nakakaalam ng bersikulo, ng verse 9, ay salamat. At kung sa mga hindi pa nakakaalam <laughs> ng verse 9, itanong nyo sa akin, sasabihin ko sa inyo kung anong verse ng Biblia na yan. Okay? So sinasabi dito na itong salita ay Diyos. So, nang pasimula pa, bago palalangin ang mundong ito, ay meron na salita. So, kaya nga ito tumutugma sa A, E, I, O, U. Bakit? Ang ibig kasi sabihin ng A ay Ang kapangyarihan kong walang hanggan. Ito ang susi at ito ay ako. Okay? Sabi ng Diyos. Sabi ng Diyos siya sa letrang A. Ano ibig sabihin ng letrang E? Ang letrang E ay ang pinagbuhatan ng lahat kong kapangyarihan. Ito ang katawan at katawan ninyong tatlo. Okay? Ano ba ibig sabihin niya doon? Yung E ay yung pinagbuhatan ng lahat ng kanyang kapangyarihan daw. At ito ang kanyang katawan at katawan ninyong tatlo. Sino ba yung tatlong tinutukoy dito? Ito yung tinutukoy na Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu. Okay? So, ano yung letrang I? Ang ibig sabihin? Ang letrang I po, ang ibig sabihin niyan ay ang kapangyarihan ninyong tatlo. Ito ang ilalagay ko sa palad ng berheng anak ko. Okay? So, yun ang ibig sabihin ng letrang I. Ano? At ang letrang O ay siyang nagtatangan ng buong kapangyarihan ko. Ito ang hanging espiritu na nagdadala sa akin sa lahat ng dako. Ito yung ibig sabihin ng letrang O. And then sa natitira, ang pinakahuli ay ang letrang U. Okay? Ano bang ibig sabihin ng letrang U? Ito ay siyang buklod. Siyang buklod ng lahat kong kapangyarihan at karunungan. Ito ang kaban, berheng anak ko, at ang susi nito ay ang aking pangalan. So, ito yung sinasabi ng Diyos tungkol dito sa letra, ano, sa limang letrang ito. So, marami pa mga pagpapaliwanag ang umiikot, ano, ang umiikot sa limang titik na to. Ang mahalaga dito ay sinasabi niya na ito ay siya. Okay? Ito ay siya. So, ngayon, alam na natin ang ibig na kahulugan ng limang titik na to. Ano? Itong limang titik na ito. So, aalamin natin ngayon at ituturo ko sa inyo ang poder kung paano niyo ito gamitin. Ang limang titik.
Na sinasabi na ito ay ang Diyos at ipinapakilala niya na siya ang limang titik na ito. So mahalaga, ano? Ngayon ay alam na natin ito. So dadako tayo ngayon kung paano nyo gagamitin ang poder ng limang titik. So, okay. Ang gagawin nyo lamang, guys, ang gagawin nyo lamang, uusalin nyo lang ito ng tatlong ulit. At pagkatapos, ay ihip ninyo sa ganyan palad. Gaganyan ninyo. Ano? Gaganyan ninyo. O kaya, usalin nyo ito ng tatlong ulit. At pagkatapos, ay ihip ninyo sa inyong dibdib. O kaya, usalin nyo ito ng tatlong ulit sa inyong isipan. Iihip mo sa tubig, ito inyong inumin. Gawin ninyo ito araw-araw upang magkaroon kayo ng isang napakalakas na poder sa pamamagitan ng limang titik na to. Okay, huwag niyong kakalimutan, guys. Okay? At sana, ano, pag tayo pinagkalooban ng Diyos, na pinagkalooban tayo ng Diyos na may paliwanag natin muli, ano, ang talagang kabuuan ng limang titik na to ay atin pong gagawin. <laughs> Okay? So abangan niyo po yan. Kung pagkakalooban po tayo, ay ipapaliwanag ko po sa inyo yan. So, balik tayo dito sa ating poder ng limang titik. Ang poder ng A, E, I, O, U. Alam niyo na ang gagawin ninyo. So, eto ang orasyon. Ado, Ego, Ibi, Omo, Opsio. Amilim, Eyetani, Ilatak, Oimati, Umilim. Amagub, Yaripo, Igihik, Oyopira, Ubukam. Abdaran, Inamulam, Inkorosim, Okchilitam, Ognani, Yukmul. Abisomi, Indigmuumo, Iglasomi, Umnipam, Okyaye. Haplos mo. Tandaan, tatlong ulit mong uusalin. Okay? Tatlong ulit. Pagkatapos ng tatlong ulit, saka mo siya gagyan. Ganyan. O kaya, sa inyong dibdib ng tatlong ulit na pakros.
O kaya sa tubig. Inom. Tandaan nyo guys, huwag nyo basta-basta gagamitin o usalin ang orasyong ito sa walang mga kabuluhang mga bagay. Tandaan nyo, ang orasyong ito na limang titik ay napaka-sagrado. Ingatan ninyo, guys. Please, ingatan ninyo. Ano? Ingatan ninyo. Sapagkat siya mismo ay nagpapakilala na siya ito. So, I hope na gawin niyo sa tama. Gamitin ninyo sa tama, ano? Para sa pagtulong sa inyong mga kapwa at nangangailangan. So, ayun. Ay, muli, itatapusin ko na muli dito ang aking pagtuturo about sa poder, ano, sa poder na isang napakalakas na poder na magagamit ninyo araw-araw. Magkita-kita po muli tayo sa susunod na ating video, ano? So, ako po si Mr. Yoso 007 na lagi nagsasabi, God bless you all. Bye!